What's up, mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. At habang po tayo ay narito sa Balawa, pagpapadyak ng ating boat dito sa bangka, mga kaibigan. Ayan. Kami po ay tourist spot po <laughs> dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. No, hindi, joke lang. Kami po ay nagtatrabaho dito at namasyal po kami dito sa Lithuania, mga kaibigan. Dito po sa Trakai, no, mga kaibigan. So habang po tayo namamasyal, no, may pag-uusapan po tayo, mga kaibigan. Patungkol po ito sa trabaho, no? So sa mga kaibigan po natin diyan na naghahanap po ng trabaho, no, mga kaibigan, ito po ay sasabihin ko po sa inyo at ito po kapag ito pong trabahong ito ay qualification po ay pasok, ang qualification pong ito ay pasok po sa inyong trabaho or experience, apply po kayo.
Tapos, tapos.
Pero bago po tayo magpatuloy, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, para makatulong po tayo sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan. Dahil kahit sa ganitong paraan ay makatulong po tayo sa kanila dahil talagang ay ang Lithuania po ay nangangailangan po ng maraming trabahador or mga foreign expat workers na mga Pilipino dito po sa bansang Lithuania. So tayo po ay pagpapatuloy na sa ating pag-uusapan, mga kaibigan. So ano ba yung nabanggit kong trabaho, mga kaibigan? So ang nabanggit kong trabaho, mga kaibigan, ay ito po kung ikaw ay machine operator sa corrugated industry or pagawaan ng karton, mga kaibigan, at ikaw ay may experience sa non-woven textile at saka needle punch, no, mga kaibigan, kung yun pong nabanggit kong iyon ay pasok po sa qualification po ninyo, sa experience po ninyo, ay mag-apply po kayo. Urgent po ito sa Skills Trader Agency Inc. po dyan. Skills Trader Inc. Dyan po sa bansang Pilipinas. Sa may Malate, Manila po, mga kaibigan. Or isearch po ninyo sa Facebook page, Skills Trader Inc. At mag-message po kayo doon or may number po doon, tawagan nyo po. At mababait po ang tao dyan. At kailangan po nila ng ganong skills na nabanggit ko. At kung kayo po ay ganun nga ang inyong experience at may alam po kayo doon, aba ay apply po kayo doon, mga kaibigan. Legit at highly recommended po ang agency niyan, mga kaibigan, para po sa inyo. Dahil yan po kami galing, mga kaibigan. Kaya apply po kayo doon, no? Mababait po ang tao diyan, mga kaibigan, no? Kaya highly recommended po para po sa inyo, no? At an experience po, kahit 2 years above, mga kaibigan, pwede po kayo mag-apply pagka ganun po ang inyong skill or may experience po kayo sa ganun, no? Kaya apply po kayo dyan. Urgent na urgent po yan. Kontakin nyo po. Or si Miss Ann, no? Mababait po yan sila, mga kaibigan, dyan sa Skills Trader. So yun lamang, mga kaibigan. Sa nawa ay may share po ninyo ang mga bidyong ito kung kayo po ay may mga kaibigan na ganun po ang kanilang experience or trabaho, ay i-share po ninyo sa inyong mga kaibigan ang video ito para makatulong po sa kanila, no? At kahit anong skill po, pwede po kayo mag-apply doon.
Ba, ni yan? Parang di nyo yun, kasalata.
Baka malay po, eh, malay nyo po, may open po sila or may hiring po sila sa ganong
Oh, parang may kasala, no?
mga sa mga kailangan po o kung may hiring po sila sa ganong trabaho po ninyo or skill po ninyo, subukan nyo po mag-apply baka sakaling matulungan po kayo ng agency yan dahil mababait po yan. Ayan o, mga kaibigan. Habang kami po ay napasyal muna kami po dito, ikot-ikot muna po kami dito. At sa mga pag nandito na po kayo, pumunta po kayo dito sa bansang Lithuania sa mga natanggap po at makarating po kayo dito. Pasyal po kayo dito sa Trakai. Maganda po dito sa Trakai. Pag summer po, punta po kayo dito. Masarap po dito, mga kaibigan. Dahil pagka winter naman, mga kaibigan, ay hindi po ito mapapakinabangan ng ilog. Dahil tumitigas po ito, binilakaran po ito. Pagka summer, maganda po dito pagka summer. Oop. Ayan. So yan, naghahabol na kami ngayon, mga kaibigan. Yan yung mga kasama natin. Mga Pilipino din po yan.
Doon ba? Tama ba doon, boss?
Skills trader din po yan, mga kaibigan. Ayan. <laughs> Sira, sira to, no? <laughs> Ayan.
Uli.
Yan po ating mga kababayan.
Maguyo kita, God. Langoy kita.
Bro, nagtubig nito, bro.
Ha? Sila mo Ano yan?
Yan. Ayun po ang Trakai. So yun lang, mga kaibigan. Nawa po kayo po ay naikot po namin kayo sa Trakai habang po kami nagba-vlog. At nawa po kayo nakatulong po sa atin ang video ito. At doon po sa ating mga kababayan ay nawa kayo ay sa mga nangarap po na pumunta po dito sa Lithuania. Masarap po dito. At nawa ay nakatulong po ang video ito, mga kaibigan. Salamat sa lahat. God bless. Mabuhay po kayo.